Sarado pa rin ang bahagi ng HV Dela Costa Street sa Makati matapos bumigay ang tower crane ng isang ginagawang gusali doon. Ilang poste ng kuryente at sasakyan ang nadamay sa aksidente. Umaksyon si Gerard dela Peña.
Doble kayod ang mga tauhan ng Meralco at construction crew sa pag-angat ng poste ng kuryente na tumumba sa taksing ito sa may HV Dela Costa Street sa Makati. Panay ang pagwisik ng fire extinguisher. Pagkatapos ay mano-manong inangat ang bawat pyesa. Yan ang eksena matapos magbagsakan ng 5 poste ng Meralco at 2 poste ng telco sa lugar. Mag-aalas 8 ng umaga kanina. Ang dahilan, ang bumigay na crane sa ginagawang Sky Suite Condominium Building ng Megaworld Corporation.
Sa ngayon, ongoing pa yung investigation, so there is no immediate cause kung ano yung ano natin, reason for the collapse. So we're conducting our investigation as well as the authorities are conducting their own investigation.
Ayon sa AM Moreta Construction na siyang kontraktor ng ginagawang gusali, ina-assemble ng mga trabahador ang crane nang bigla itong bumagsak sa kalsada. Sumabit sa crane ang ilang kalapit na high-tension wire, kaya nadala at nagbagsakan din ang mga kalapit na poste. Tiyempo naman na parating ang taxi at isang nagbibisikleta, kaya nabagsakan ng mga ito ng poste. Nagpapagaling na ang driver at ang siklista sa ospital. Nadamay din ang kotse na ito na nakaparada sa lugar.
Siyempre, nagulat ka, di ba? Kasi parking namin ito eh. So all of a sudden, biglang babagsak yung crane. Which is, tingin namin, hindi dapat, no? Hindi lang yung kotse. Mabuti na lang, walang masyadong taong nasaktan.
Ipinatigil muna ng DOLE ang konstruksyon habang iniimbestigahan kung bakit bumigay ang crane. Tinatrabaho naman ng Meralco na maibalik agad ang supply ng kuryente sa lugar.
It's an unfortunate incident. Tulad nga lagi namin sinasabi dito po sa mga construction companies, dito sa mga crane operators, sana po mag-iingat ho tayo kasi alalahanin natin na kapag may nangyayaring ganyang klase o uri ng aksidente, ang perwisyo po sa isang komunidad ay talagang medyo malawak.
Handa naman daw ang AM Moreta Construction na sagutin ang pagpapaospital ng mga biktima at danyo sa mga nasira. Umaaksyon, Gerard dela Peña, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.